At yun na nga for today's video ay nagpakati nga pala ng palaisdaan din sa tapat ng aming pamamahay. Pero yun na nga at hindi naman sila mag-harvest. Kumbaga ay magsasizing laang sila ng lapo. Kumbaga ay pinagsasama-sama nila yung magkakasukat at pinaghihiwa-hiwalay nila din sa mga pitak-pitak na ring palaisdaan. So bakit pa ako pupunta din eh? Hindi naman pala mag-harvest. Abay syempre at nabalitaan natin na nung pinahibasan kasi para mahuli ang lapo ay mga nagluksuhan ng hipon. Abay di syempre ay libre yun. Ay di ako'y may kidalot-dot at manghuhuli. Abay pang-ulam din yun. Ay iya, talaga namang hindi na nagsawa sa seafoods. Alam niyo, talagang ako hindi mag-asawa sa seafoods, ano? Never. Baka ang seafoods pa ang unang magsawa sa akin, pero ako hindi. Kasi nga libre eh. Sino ba naman magsasawa sa libre? So bali kasama ko nga pala yung dalawa kong kapatid dyan. Abay maigi rin taga-video. At yun na nga tinuturo ni Papa kung nasaan daw baga ang hipon. So bali medyo nahihiya nga ako dyan ng kauntian kasi nga napakarami palang tao. At ayun nga mga nakatingin sila sa akin. Huy ano ba? Ako lang to. Waray ko ibang nasa isip. Baka ang nasa isip siguro ay aba ay baka asalukin yung aking nga lapo ah. Nga pala, bigla ko lang naalala. May nagtatanong nga po pala sa akin kung ano daw baga ang ibig sabihin ng uh, tabudi. Um, ang tabudi po kasi ay nagsimula yan sa salitang Latin. Huy, ba't naman Latin? Hindi, yun na nga, ganito kasi yan. Kung alam niyo po yung channel na Boomerang, may palabas po dun na Beer in the Lemmings. Yes, isip bata po kasi ako. Hindi, yun na nga, aksidente ko lang napanood. So bali, ang tema ng palabas na yun ay parang uh, tipong uh, Tom and Jerry. Yung magkaaway lagi yung beer tsaka yung lemmings. Yung lemmings po ay parang mga itsura siyang mga minions na kulay blue. Tapos nag-aagawan lagi sila sa Nutella. And then, pag nakukuha nila yung Nutella dun sa beer, habang sila'y tumatakbo, lagi silang nasas- nagsasalita na nga, tabudi, tabudi, ganon. Yung parang pang-asar bagay mga pagmumukha nila. Eh di yun, hanggang sa nadala ko sa trabaho, kapag may kausap ako, tapos hindi nila naiintindihan yung sinasabi ko, tapos pinapaulit nila yung sinasabi ko. Sinasabi ko sa kanila, tabudi. Tapos yung parang nakakaasar yung pag-iitsura, yung naiinis sila sa akin, hanggang sa nakasanayan na nila at tabudi na ang tinatawag nila sa akin. So yun na nga, doon nagmula yun. Kaya naman ay para sa akin ang meaning ng tabudi ay makulit. At kanina pa nga kami din, eh wala man lang akong matanaw na hipon. Abay, nasan baga ang mga hipon na pa? Kaya nga yun nga at nilapitan na kami ni Papa at tinuro niya kung nasaan baga ang hipon. Kaso yun nga, sabi niya, aba ay na nga, wala nga. Abay natakot ata sa aking sirok. Hindi yun na nga, sabi kasi ni Papa ay tumaib na kasi, tumaas na yung tubig. Kaya naman ay mga naulian daw yung hipon. Mga nasa putikan, ay di mga nakabalik na ron sa ano ay sa malalim na tubig. Kasi nga ay may paminto dito ay di lumusot na yun, dumaus-us baga. Lumipat na sa kabilang pitak. Kaya nga ang nakuha lang namin ni Papa ay di yung mga namatay na hipon laang at wala na yung iba at mga nagsitakas na. Ay iya, dapat ako'y tinawag na agad kanina nung kasagsagan pa ng nga nagaluksuhan. Yano ay.
So yun na nga, at ako'y pinauwi na ni Papa at may mga nahuli daw naman yung pinsan ko kanina, binigay na doon sa amin. Wow naman, dapat gayon. Excited pa naman sumama yung dalawa kong kapatid at inuto ko pa man din niyaan. Sabi ko, i-video mo ako at akasama kita, tayo manghuhuli din, apahiramin kita ng sirok. Tapos wala naman palang adat nandini, aroy ah. Aba ay buti pa'y sumalok ng isang lapo din eh, nang hindi naman lugi. Nga pala, aring mga hipon na aray, kusa lang naman pumasok sa palaisdaan, kaya naman ay pinamimigay nila. Abay, ah, pamigay baga sa iyo yan kung yan ay hulog nila. Kasi nga kusa naman nagkakaroon yan din sa palaisdaan, awan ko baga kung bakit. Hindi, yun na nga, kasi naman ang palaisdaan dito ay tabing ilog, ay di pag magpapasok ka naman ng tubig, hindi mga nagasipasok yan, pati iba't ibang isda. Kaya naman ay hindi lang ang lapo ang makikita nila dito sa palaisdaan kapag sila ay nag-harvest. So yun na nga at nakauwi na ako, at ama kalimang piraso lang ang aking nahuling hipon, tapos dalawang kalantigas, aroy ah. Nga pala dahil humihibas na kaya naman ay medyo malabo ang tubig dito sa ilog. Wala lang, S K L ba? Hindi yun na nga, no, parang nakakatakot maligo kapag ganari ang kulay ng tubig dito sa ilog. Ay parang feeling ko may buhaya ay. Pero wala yan, patlay ang marami dyan. Pero alam nyo, malabo man o malinaw ang tubig diyan, ay talaga naman ako'y napapanlaw dyan maligo. At kung anong, malalaki kasi na naniniba dyan eh. Lalo na kapag gabi, abay lalaki ng naniniba diyan, hatugabsaw dyan sa ilog. Sino ba naman hindi matatakot sa gayon? Nakapaglangoy lang ako dito kapag ako'y may kasamang maglangoy. Pero dati nung ako'y bata pa, lagi naman ako nagalangoy dyan. Binabaybay ko lagi ang ilog, minsan pa nga ay sa dagat ay nakarating kami ng dagat sa paglalangoy. Ay di pagbalik pan din namin ay palo ng kawayan. Nga pala na rin ay mga nahuli ko. Yung mga shell nga pala dyan ay nahuli yan ni Papa kanina doon sa may palaisdaan. Hindi ko nga alam bakit nagkaroon ng mga ganyan sa palaisdaan. Kasi kapag ako naman inatulong sa pag-harvest or kaya ay nakikidalot-dot sa pag-harvest, ay wala naman ako nakikita na ganyan, kundi ay tapalang laang at saka bangkalan. Nga pala, wag niyo na akong tanungin kung anong tawag dyan sa mga shell na yan. Gawa nang hindi ko rin baga alam. At ang alam ko lang ay litog, bangkalan at saka ay tapalang. Bale yung nahuli ko at saka yung nahuli ng pinsan ko ay magkasama na. Kaya akala nyo ay marami nahuli ko. Ano, alimang piraso lang po ang nahuli ko diyan. So yun na nga at nakapagbuhay na nga pala si mama dyan ng apoy pagdating ko dito. Kaya naman ay gigisahin ko na lang aring hipon. Tapos nanguha na rin siya ng mga iba't ibang gulay na tanim niya sa gilid ng bahay. At hinimay na niya rin. O diba? Napakabait naman. At sabi nga din ni mama ay siya na lang daw magaluto at ako na lang daw mag-video para daw ako hindi na mahirapan. At syempre nga naman ay mag-tripod-tripod pa ako ay ano, hasol nga naman kapag gayon. Sabi nga rin niya pala sa akin ay dito daw ako sa kabilang side mag-video para naman daw ay maganda-ganda ang view. Sabi ko, paano tayo hinarangan pa ay? Hindi na tuloy kita ang ilog. Hinarangan baga naman ng yero. Tapos din sa kabilang side ay kawayan. O di ba pang asar ang itsura? Hindi ka bagay. Hindi na lang pinarehas na kawayan. Bali ganari kasi sinisipag pa siya magpako ng kawayan. Tapos yung sa kabilang side, ayun, tinamad na siya. E di yero na lang ang ginamit para ilang pakuan ng halaang naman. Sabi ko nga ay dapat hindi na lang hinarangan. Kaso sabi baga sa akin ay, ano mo naman yung view ay kung naman ikinagaluto ay pag naulan ay naampiyas ay di kulang ka pang mabasa diyan. Aba, oo nga naman, may point ka naman dyan ma.
Nakakatuwa nga naman itong mga gulay ni Mama ay oh. Kahit baga paunti-unti ay abay may panggisa naman kami kaysa naman ay bibili ka pa. Kaya nga lang ay talagang magkalaban si Mama at si Papa pagdating sa kanyang tanim na sili. At talaga namang si Papa ay kakatapos lang mamulaklak ng sili ay akunin na yun at alagay na sa sausawan. Bali sinama na nga rin pala ni Mama aring kalantigas din sa hipon, gawa ng ah, ilang piraso lang din naman ay di isama na nga daw. Tapos yung mga nakuha nga ni Papa na awan pa doon ako anong tawag doon, basta yung parang mga bangkalan, mga kabibi baga. Ay sabi ni Mama, alagyan na lang daw niya ng luya. Pero hindi na muna niya niluto ngayon at kasi nga ay may ulam na kami ay hindi naman lahat masasabay-sabay pagkain noon. Mapapanis laang, sayang. So yun na nga, habang hinihintay ko maluto yung niluluto ni Mama, ayun, nagamuni-muni muna ako din sa ilog. At yun, mag-shoutout na muna tayo. So yun na nga, shoutout daw pala sa aking kapatid na nagtatrabaho dyan sa Laguna. Yan ay talaga naman nakikidalot-dot din sa pagpapa-shoutout ay. Yun na nga, si Jamel Nanoy, yan, shoutout sa iyo. At sa bago mong jowa, maghahiwalay din kayo. <laughs> Ay iya. So yun na nga, mabalik tayo. Shout out kay Sam Molina, Beverly Bantilan, Jenny Ling Mariano, Lanera Family, Bareno Comentan Masaganda Family, P J Lozada, kay two point oh ng G M A Cavite, Ong Family, at kay Berto Quezon from Lebanon, Valenzuela and Cansana Family, Chad Cruz, Mark Damian Noes, Rolando Pamplina Junior at kay Der Castillo ng San Nicolas. At yun na nga, nakalibre na naman tayo ng pang-ulam. Luto na po ang ating pananghalian. Kain po tayo guys. Nga pala sa mga nag-subscribe din sa akin sa YouTube, abay maraming salamat. Ay iya, at parang galit. Hindi, yun na nga, maraming salamat po sa inyo at saka sa mga nanonood ng mga videos ko. Thank you po.